Hello guys, welcome back again to my YouTube channel guys. So ngayong araw na to, ang aking video ay tungkol sa mga nakaraan kong mga biyahe sa Move It. Kaya let's go. Umpisa natin dito guys. Point to point.
Salamat po.
Okay, thank you din sir.
Meron din ako nakisasakay na katulad.
Dito kayo sa kabila ma'am. Okay na?
Hindi. Kaya yan.
Ah, okay.
One, two, three. Basta ready ka lang. Sanay na. Lagi akong gumaganito eh. Saka lagi akong move it.
<laughs> Okay, thank you ma'am. Yahoo!
Kaya sanay na ako mga ganun.
Ah, dito tayo sa Gotesco.
Basta kailangan yung rider nakahawak sa manibela dahil pag tumayo talaga ako. Yung one time nung umangkas ako, sabi niya, sige ma'am, akyat ka na, ay ano ka na, sampa ka na.
Hindi na, hindi nakahawak.
Hindi pala nakahawak sa manibela pagka ganun.
Eto. Yan yung pinakamalaking sinakay ko sa buong buong buhay ko guys.
seventy-five lang sir.
So first time ko yan nakapagsakay ng six nine guys.
Anong height niyo sir?
six nine po.
Ano pangalan niyo sir?
Andy po, Andy.
Hi sir. Ah, <laughs> record ko si sir. Wala ata akong barya sir. Ayan. May barya kayo sir. Ayan.
Meron. fifty, seventy,
Okay, thank you sir.
Thank you, kuya.
Thank you sir. Pinakamatangkad kong maging pasahero.
Alam niyo bang yung tuhod niya, abot na dito sa manubela ko eh. Kaya nakaangat yung siko habang nagda-drive ako guys. Sobrang haba ng tuhod niya guys.
Step here. Wait. Hold, hold, hold. Okay.
Remove this.
Five zero.
Yeah, remove this. See, check out my hair.
Uh, just fine.
Ayan, first time guys. First time ko nakapagsakay ng African girl.
I'm coming.
So ayan.
Okay.
Ayan siya.
Okay.
Cute, di ba?
Two.
fifty, right?
Yes.
twenty, thirty, forty.
Oh, sobra. Thanks for the...
Since two thousand seventeen, hindi na ako nakabalik ng Antipolo. So, ayan. Balik tayo ng Antipolo ngayon guys.
Pwede ba ito, kuya?
Oh, pwede yan. Para, well,
Kuya, na-Gcash ko ba? Okay. Akala ko.
ah, naka-Gcash siya, ma'am. Yung isa. Okay lang yan?
Kasya din ba, kuya?
Okay yan. Para wala na kayong hawakan. Mauna na kayo sumakay. <laughs>
Ano na ako, kuya?
Oo. Yan, para hindi kami hirap. Saan, saan tayo, ma'am?
Ganda ng upuan mo, kuya.
Saan tayo, ma'am? Banda?
Antipolo.
Antipolo mismo?
Ayan, sa
Dire- Diretso lang to?
pinakababa lang ng street na yun. Apo, diretso.
<laughs> Okay, let's go.
Ganda mag-book sa Move It. Dati nag-joyride ako eh. Pagka pindot ko sa Move It, maya-maya nandyan na rin ah.
<laughs> Ganun ba? Anong araw ba ngayon? Wednesday?
First day.
Ah, Thursday na pala. Ang bilis ng araw. So, ang ganda na itong puno na to, ano guys? Uh, yan yung ano, palatandaan. So, Rizal, Antipolo. Sabi ni ma'am, marami daw booking dito. Pabalik. So, check natin mamaya. So, ilabas na natin. Yan. Meron pa isa.
Oo nga pala. Dami dyan.
Yan, si Ma'am Melanie.
Thank you, kuya.
Thank you din, ma'am, sa booking. So, ayan. Nakapag... Yung bill niya is two hundred twenty-two. Promo bill. So, balik tayo.
So mahina yung G P S dito. Pero may pumasok. Papunta saan yan? Nagpasikot-sikot na kami dito sa loob. So hindi ko alam kung saan to. So ang sabi ni Matt, Sumulong Memorial Circle. So kakanan kami dyan sa kanto na yan. Ganda ng kalsada dito. So bagong asphalt, linis. So check natin itong bagong daanan dito. Dito ako unang. So ang ganda pala ng sightseeing dito. Ganda ng ano, sun. Beautiful. Diba? Ang ganda oh. The city. So kitang-kita mo dito yung the city. Let's go.
Huwag na huwag kayong magbababa ng pasahero sa may drainage, ano guys. Katulad niyan. Layo yan ng konti. Kasi mahirap mahulugan dyan.